Nagtatanong lang bakit daw karamihan ng lalaki ngayon ay nagiging feminine. She's not talking about yung mga gay friends natin at parang nababaliktad ngayon. Yung lalaki mas nagiging feminine at yung babae nagiging masculine. Ngayon, pag-uusapan natin yan on psychological perspective. Did you know more than 100 years ago, si Carl Jung nakapag-conceptualize na na meron tayong masculine side at feminine side, ang lalaki at babae. Tinawag niya tong anima at animus. Yung anima ay yung feminine side ng lalaki at yung animus naman ay yung masculine side ng babae. Sa feminine side ng lalaki, yung anima, may positive impact naman yon. Pagka yung feminine side ng lalaki, mas nagiging nurturing ang lalaki, life-giving, and considerate. Pero majority of times, meron ding negative, which is yung lalaki nagiging moody, uncertain, insecure, and hypersensitive, which is karamihan ng mga tao or connotation ng prejudice pagka ganun, parang ang babae. Which is anima side nga yun ng lalaki. Isa sa mga interesting research na nabasa ko na kapag yung batang lalaki pinag-play mo sa opposite sex niya, which is babae, mas madali niya ma-adapt yung trait neto. Ganon din naman sa babae na pinag-play mo sa opposite sex niya. Sobrang dami pang psychological reason possible doon. Kaya kung may tanong, comment, PM nyo lang sa akin, sasagutin.